Samantala, hindi naman nakaligtas ang mga kotse at forklift sa loob po ng pabrika. Narito report ni Jay Sabale.
Dahil mga papel at karton ang laman ng mga gusaling ito sa Obrero Street, Barangay Bagong Bayan, Quezon City, mabilis na nagngangalit ang apoy nang sumiklab ang sunog sa compound. Pero hindi lang ang mga papel ang nilamon ng apoy, maging ang ilang forklift at kotse sa loob, hindi nakaligtas.
Papapasok po ako, ma'am, parobing po ako. Oo. Yun lang po yung nakita ko, nagsilabasan na yung mga tao, wala na.
Alas nuwebe trese, itinaas ang unang alarma at matapos lamang ang tatlumpung minuto, nasa Task Force Bravo na ito. Lima sa anim na gusali ang nasusunog.
Yung mga papel ay uh, kung titignan natin ay deep-seated siya. Kung uh, baga uh, uh, kahit na na uh, binubuga na natin ng tubig, uh, meron pa ring mga apoy dun sa loob ng mga papel. So uh, kailangan uh, halukayin natin at i-overhaul natin mabuti para sa ganun um, mapatay po yung apoy.
Mula ibaba raw kasi hanggang itaas ng mga gusali, pawang mga papel ang laman.
Gumagamit din tayo ng A triple F para sa ganun uh, makover yung ano yung ng foam yung uh, area ng uh, apoy at saka hindi na rin uh, liliyab pa.
Jay Sabale, G M A News.